Mayor, magandang hapon po. At kami po ngayon narito sa isa pong selebrasyon ninyo sa Sambalilo Festival. Kumusta na po at mukhang bonggang-bongga at ang aming nadatnan, no? Dahil sa opening ngayon, ano na po ang inyong mensahe ngayon, Mayor?
Unang-una, maraming salamat po at isang mapagpalang umaga po sa ating pong mga taga-subaybay ng Ronda Balita Probinsya. Unang-una po, ngayon po ay nagse-celebrate po tayo ng 10th Sambalilo Festival po dito po sa bayan po ng Cavinti. At syempre ito po ang pinakang makulay at pinakang magandang festival sa buong lalawigan ng Laguna, ang Sambalilo Festival. Ito po ay pinaghandaan ng buong puso ng lokal na pamahalaan. Handog, hindi lamang po sa mga taga Cavinti, kundi handog po natin sa buong lalawigan ng Laguna at buong Pilipinas para muling ipagmalaki ang pinakang malaking Sambalilo, hindi lamang sa buong Pilipinas kundi sa buong mundo.
Kumusta na po ngayon, Mayor, ang estado ng inyo pong bayan? Dahil pang ilang years na po ba ito?
Ito po ay nakamit po namin ng taong 2016. Hanggang ngayon po ay tayo pa rin po ang holder ng ating pong Guinness World Record na kung saan tayo po ang pinakamalaking Sambalilo. Pagdating naman po sa garantisadong progreso, tayo po sa bayan po ng Cavinti at lalawigan ng Laguna ay isa po sa mga bayan sa lalawigan ng Laguna na tuloy-tuloy ang progreso at nakakapagbigay ng mga serbisyo at dekalidad ng mga proyekto para po sa bayan po ng Cavinti at lalawigan ng Laguna.
Pag sinabi mo pang Cavinti, Mayor, sa lahat po ng ating mga kababayan, hindi po pa nila alam yung Cavinti, no? Ano bang meron dito sa Cavinti na mai-enjoy nila?
Cavinti is the glamping capital of the Philippines na kung saan inyo pong mae-enjoy ang aming pong mga tourist destination katulad po ng Cavinti Cave and Cavinti Cave na meron po tayo two man-made lakes at higit po sa lahat ang ipinagmamalaking talon ng Cavinti na dati pong Pagsanjan Falls.
Next.
In terms of economy po, kamusta na po ang pag-unlad ng ekonomiya po natin? Gaano kalaki yung contribution ng turismo?
Pagdating po sa ekonomiya at ang contribution po ng ating pong turismo, hindi po matatawaran ang contribution po ng turismo sa bayan po ng Cavinti dahil isa po ito sa pinagkukunan ng mahal ng aming pong income ang ating pong tourism po dito sa bayan po ng Cavinti.
Mayor, doon sa isang kapanayam namin sa inyo sa DZRJ nung nakaraan, tandaan ko lang na isa sa pangunahing produkto ngayon, maliban dun sa dating nakagawian dito sa Cavinti, ay yung durian ng Davao, meron na rin pala rito sa inyo. Kamusta na po?
Yes po, nakakapag-produce na rin po tayo ng durian, iba't ibang variety ng durian at iba-iba pong mga sa seasonal fruits po na kung saan dito nyo na po mae-enjoy at makikita sa bayan po ng Cavinti.
Sa ngayon, gaano kalaki po, ilang porsyento yung ambag ng agrikultura doon po sa ating ano, ekonomiya?
Pagdating po sa agrikultura, isa po sa pangunahin po pinagkakakitaan ng bayan ng Cavinti ang ating pong agrikultura. Kaya po prioridad po ng lokal na pamahalaan na tulungan po ang sektor ng agrikultura at sektor po ng magsasaka. Patuloy po tayong namimigay ng mga Libreng binhi, libreng patanim at pananim at syempre guidance and assistance mula po sa aming pong Department of Agriculture ng bayan po ng Cavinti.
Habol na lang, Mayor, ano-ano po yung mga feature ng ating selebrasyon ngayon?
Ngayon po gabing ito ay isa-celebrate po natin ang Street Dance Competition na kung saan ang bayan po ng Cavinti ang tahanan ng pinakamagagaling na street dancers hindi lamang sa bayan ng Cavinti kundi sa buong lalawigan po ng Laguna. Kaya po ngayon ay makikita at mapapamalas po namin ang angking galing ng bawat isang kabataang Cavintiin. At syempre, binigyan ho namin ng pasasalamat din ang iba't ibang sektor ng ating pong bayan, ang kababaihan, ang ating pong DepEd Cavinti, ang ating pong mga tricycle driver para po sa hari ng kalsada, ang LGBT community para po sa aming hiyas ng Cavinti, at syempre ang aming pong mga senior citizen, ang pinakamagarang lolo, pinakamagandang lola, at higit sa lahat, meron din po tayong Ginoo at Binibining Cavinti dito po sa ating festival.
Last Mayor, panawagan at inaasahan pa po sa long week ka, no? Isang linggong selebrasyon. Ano pa po mainaasahan nito, Mayor?
Asahan po ninyo na patuloy pong magbibigay ng saya, patuloy pong magbibigay ng kulay at higit sa lahat, patuloy pong magbibigay ng mga magagandang programa, proyekto ang bayan ng Cavinti para po sa aming mga kababayan at higit sa lahat, ito po ay tungo sa isang garantisadong progreso ang bayan po ng Cavinti sa buong lalawigan ng Laguna.
Maraming salamat po, Mayor.
Maraming salamat po.